raid sa La Paz, Tarlac, inaalam pa Matapos ang isang matagumpay na raid sa La Tarlac, inaalam pa ng mga otoridad, ang iba pang mga lugar na posibleng uh, kung saan posibleng nagsasagawari ng sabong ng mga aso. Pinaniniwala ang may kaugnayan ng operasyon sa Tarlac sa isang mas malawak na network ng dogfighting fighting sa bansa Erlo Bringa sa detalye yan ang kadalasang eksena sa isang tahanan sa barangay Motorico La Paz na kung saan may pinagsasabong ng dalawang magahayop para pagpustahan pero kung sa iba ay manok. Aso ang pinagpipiyastahan ng mga parokyano sa na nasabing sabong. Nang dahil dyan, sinalakay ng mga operatiba ng PNPC-IDG kasama ang PAOK o Presidential Anti-Organized Crime Commission ng dogfighting na yan sa lugar. Dito nahuli ng na mga operatiba ng CIDG ang suspect na kinilalang Sebel Akira Watanabe na sinasabing pasimuno sa sabong ng mag-aaso. Inisyo sa suspect ang search warrant ng Regional Trial Court Branch 81 ng Malolos, Bulacan. May concerned citizen na nag-report sa AWIP, yung AWIP, yung International Organization, yung uh, uh, Animal Welfare uh, Investigation Project, AWIP. Uh, na meron nga dog fighting diyan sa sa Lapas Tarlac, na nangyayari. Mm -hmm. Eh, ang pagkakasumbong doon sa awit na pinapakita pa sa social media mm -hmm. yung pag-aaway ng mga aso. Mm -hmm. Kaya ang ginawa naman ng awit, inordinate sa pao. At, uh, yun, pinag-aralan at uh, inordinate namin ngayon. Tinap namin yung service ng CITG para maging makasama namin sa pagre-rape pagre sa lugar. Ikinasang operasyon sa koordinasyon din ng PAOK at Animal Welfare Investigation Project kasunod ng mga ulat tungkol sa iligal na aktibidad ng sospek. ay pa sa PAOK, ginagamit ng sospek ang social media para magbenta ito ng mga tuta na kanila ding sinasanay para sa brutal dog fight. Actually, before that, nagkaroon ng bypass na mm. sinubukan niya. at na uh, nakita nga doon may mga tuta pa na tinetrain na ganong kaaga para sa maging maging fighter ng mga aso mm -hmm. eh ang ginagawa nitong aga uh, na nagso social media na to mm -hmm. pinapakita niya yung away ng aso tapos at the same time parang binebenta niya rin eh may mm -hmm. niya tapos nagsasabi siya na pwede siyang mag-train ng fighting na-recover ng mga partiba ang tatlong aso, ilang kulungan na minarkahan para gamitin sa dog fighting, maging ang ilan pang mga tuta ay na din. Kagat ng patpat -pat at iba pang gamit na karaniwang nauugnay sa si iligal na gawain. Nasa kustudya na ngayon ng CIDG ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act Republic Act 8485 at patuloy din ang investigasyon upang matukoy kung ang suspect ay may kaugnayan sa isang mas malawak na network dog fighting. Ngayon, bawal ang sa Republic Act 8485 na Section 6. Mm -hmm. Very clear doon na nakalagay na yung dog fighting at yung horse fighting bawal. Baka may iba pa po siyang lugar. May mga ganun pa po ba? Kaya yung pinag-aaralan natin yan. Na, Posible nga, no? Kasi naikalat niya eh. Napakalakas ng loob nito na mag-ganyan eh, mag, mag, uh, mag sa social media. Kala mo, Kala mo yung ginagawa niya yung pagsasabong ng nagagamba. Apo. Kasi na social media din yun. Erlo Bingas para sa mata ng Agila, matatag, matapa, matapa. Mga kababayan, huwag nyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng limang minuto.